Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita pa rin sa ibayong dagat.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Napatay ang apat pang sundalo ng South African Defense Force sa pakikipaglaban sa mga rebeldeng M twenty-three na suportado ng Rwanda sa lungsod ng Goma sa Democratic Republic of Congo ayon sa Defense Department. Sinabi ng militar ng South Africa na mula nang sumiklab ang kaguluhan noong nakaraang linggo, labing tatlo na sa kanilang tropa ang nasawi. Ayon sa Department of Defense, naglungsad ng mga mortar bomb ang rebeldeng M twenty-three sa paliparan ng Goma na nagresulta ng pagkamatay ng mga sundalo. Ang mga tropa ng South Africa ay nasa Congo bilang bahagi ng mga misyon ng United Nations at Southern Africa. Samantala, nanawagan naman ang gobyerno ng Congo sa pandaigdigang puwersa na i-pressure ang Rwanda sa pamamagitan ng mga sanksyon upang wakasan ang opensiba ng M twenty-three. Kinundi na naman ni U S Secretary of State Marco Rubio ang pag-atake ng mga rebelde at pinagtibay ang paggalang ng Estados Unidos sa soberanya ng D R C. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide.